And Vice President Sara Duterte noong nasa Tokyo, Japan ay tila may mga nakakagulat na pasabog. So ano nga bang bagong revelasyon niya? Totoo bang may demolition job laban sa kanya? O baka naman isa ito sa mga paraan o estratehiya para makakuha ng simpatya? Tara, at himaymayin po natin ang mga isyong ito ng sabay-sabay. And habang abala po ang karamihan sa atin dito sa Pilipinas, si Vice President Sara Duterte naman ay nasa Tokyo, Japan para po sa isang intimate meet and greet kasama po ang mga overseas Filipino workers. Pero teka lang, intimate daw, no? So ayon po sa kanya, piling-pili lamang ang mga dumalo. Hindi kaya ito'y isang uh, palusot, no, para pagtakpan ang kakulangan ng suporta? Ano po ba sa tingin niyo mga ka-curious? At hindi lang po yan, no? May balita pang nagkaroon ng rally, no, sa Shibuya Crossing. Alam niyo ba ito? Ang Shibuya Crossing po ay, ay kilalang intersection sa Tokyo na dinadagsa po ng libo-libong tao. Pero ang tanong, marami ba talagang sumuporta kay Vice President Sara? Kung intimate po ang meet and greet, no, baka intimate din po ang rally. So, <laughs> unti lang, no, or kaunti lamang ang dumalo doon. So, ayon nga po sa opisyal na pahayag po ng kampo ni Vice President Sara, pribado raw ang naturang biyahe. So, hindi daw sagot ng gobyerno ang gastusin. Kaya hindi rin daw dapat pag-usapan yan. Pero po mga ka-curious, no, hindi ba dapat malinaw kung sino po ang nagpondo? Ang tanong po ng marami, ano ang tunay na layunin ng biyahe nito? Di ba? Paki-comment po sa baba ang inyong pananaw po patungkol dito. So ito po ang mas nakakagulat, no? Kaya ayon po sa kay Vice President Sara, may nagbayad daw ng twenty-five million para sirain siya. Wow! Pero teka lang, parte ba ito ng tinatawag nilang demolition job, no? Ang hindi niya pagdalo sa imbitasyon ng Kamara? Parte pa rin ba nito, no, ang hindi maipaliwanag na paggamit ng confidential funds? So, yan siguro dapat muna mga ka-curious, no, ang bigyan or pagtuunan ng pansin, no? Dahil alam naman po natin, isa po ito sa mga kinakaharap, no, ng ating Vice Presidente. Kung kaya dapat munang bigyan ng linaw, no, bago po pumunta or tumungo, no, sa isa pang isyu. So ang dami po niyang mga ipinaratang, no, na, na, na gano'n, nakabase po sa report nito, no, pero kulang naman po sa pruweba. So paano po niya nasabing may demolition job? Ba? Dahil sabi raw ng kaibigan niya mula po sa uh, P R industry, no? Yan ay uh, ginawa. Okay? Yan ang nangyari. So, reliable ba ang source na yan, no? O baka namang isa rin sa mga kwento na pinaniwalaan niya. So, yan po ang nakakatakot, mga ka-curious. Okay? So, ito naman po ay babalik din, no? Or magre-reflect, no? Sa, nako, sa kanyang uh, ginawang aksyon. So, balikan po natin ang isyu noong twenty twenty-three, no? Marami pong aligasyon ang lumabas laban sa kay Vice President Sara. No, kabilang na po dito ang hindi maipaliwanag na paggastos ng confidential funds, no, sa Office of the Vice President at of course, no, sa Department of Education. Kaya ayon po sa mga ulat, sinuhulan pa raw ang ilang opisyal ng DepEd ng twenty-five thousand kada buwan. Parte ba ito ng sinasabi nilang demolition job? Ano po ba sa tingin nyo, no, mga curious? O talagang may basihan, no, ang mga paratang pong ito? Okay? Pag-comment po sa baba, no, ang inyong pananaw patungkol po dito. Now, uh, sabi pa ni Vice President Sara Duterte, wala akong kaibigang politiko. Okay, so yan po ay galing sa kanya. Nako po mga ka-curious, no? Isa ba ito sa mga taktika rin or estratehiya upang makakuha ng simpatya sa tao, no? Or dapat pang sabihin pa ito, no, ng isang uh, uh, namumuno, no, ng isang uh, opisyal, no, ng ating bansa. Alam naman po natin na kahit pa na magkakaiba-iba ang mga partido, no, uh, pagdating po, no, sa pagkaluklok, eh dapat magkaisa na, di ba? Well, para sabihin po na wala siyang kaibigan, hindi ba isa rin si Marcoleta, no, at uh, si Dut- at Duterte Youth, no, ang isa sa mga tumatanggol din sa kanya, no, or sumusuporta sa kanya. So, para saan pa, no, nasabihin din na wala siyang kaibigang politiko, di ba? So, nako po, huwag naman sanang gamitin pa ito, no, na estratehiya upang makakuha din ng simpatya sa tao, no? So, dagdag pa nga po niya, ang kaibigan niya lang ay ang taong bayan. O, ayan, so kayo po na nanonood, no, mga ka-curious. So, ayan, paki-comment po sa baba. Ano bang dapat, no, na gawin? Ano bang dapat or nararapat na maging aksyon, no, patungkol po dito? So, ayan, no. Uh, kung talagang para sa bayan, no, bakit hindi po niya maipaliwanag ang paggastos niya ng pondo? Okay, so dapat harapin na ito, no, ng Vice President Sara Duterte. Well, hindi naman po sa uh, binibigyan po natin ng diin, no, yung uh, naging aligasyon sa kanya, no. Kung ito man ay aligasyon, so dapat Again, sagutin na upang ma-clear at malinis na pong pangalan, no, ng ating Vice Presidente. So ito rin po ay para din sa kapakanan niya, no? So hindi na po kailangan pa na umabot pa sa ibang bansa, no? Or sa mga kapatid natin o mga ka-curious natin doon, no, ng mga O F W upang nako, um, kumuha pa ng simpatya, no, sa kanila. So yan pong isa, no, sa mga kaganapan ngayon. So isa pa sa mga mas nakakainti-, uh, nakakaintriga ay sinasabi niyang maraming politiko na tinuturing niyang kaibigan noong twenty sixteen at twenty nineteen, ang ngayon po ay bumaliktad laban sa kanya. Okay, so pero, pero bakit po kaya, no, ka-curious, no? Hindi kaya dahil po sa mga isyong bumalot sa kanya nitong mga nakaraang taon? Okay? Ano po ba sa tingin niyo mga ka-curious? So paki-comment po sa baba, no, ang inyong pananaw patungkol po dito. So narinig niyo po, no, uh, sinabi po ni Vice President Sara. Uh, ano naman pong magiging tugon, no, ng uh, taong bayan, no, patungkol po sa kanyang mga aksyon na ganito? So buti na lang po, no, maagang uh, dumating ang mga ganito at uh, mukhang may uh, uh, pinaghahandaan. Hindi kaya ito po ay paghahanda rin, no, sa twenty twenty-eight na presidential elections. So kung ganun man po ay maaga pa lang, nako po, nagtatapon na po ng uh, mga iba't ibang impormasyon, uh, kwento, no, para makakuha ng simpatya sa taong bayan. Ay nako po, uh, hindi po yan ang pinakasentro, no, ng, kan, ng dapat niyang gawin, no. Mag-focus na lang sa kung ano ang role, no, ng isang vice presidente na nakatak-, uh, na ibigay sa kanyang mga assignments, no, upang pong magampanan din ng maayos. So yan po ang pinaka-importante dahil po of course, uh, upang hindi na rin po, no, masayang yung boto ng taong bayan na uh, inaakala, no, of course, uh, umaasa na makakatulong, no, sa atin, no, sa atin dito sa Pilipinas. So ayan po, no, kung babalikan po natin ang mga pahayag niya, tila po pinapakita rin ng ating Vice Presidente na siya po ay biktima sa lahat ng mga ito. Ngunit po sa kabila po ng kanyang mga sinasabi, marami pa rin po ang nagtatanong, handa ba siyang humarap sa mga aligasyon? Mas pinili niyang umiwas at magtago uh, na lang, no, sa likod ng mga paratang ng tinatawag nating demolition job. So balikan po natin ang rally, no, na sinasabi ring naganap, no, sa Shibuya Crossing. So ayon nga po sa mga ulat, ito raw ay pagpapakita po ng suporta ng mga O F W sa kay V P Sara. Pero bakit kaya wala masyadong balita tungkol po dito? Diba? May narinig po ba kayo mga ka-curious o may nabasa rin or may nakita sa mga uh, major uh, media outlets? So paki-comment po sa baba. So kung ito man po ay matagumpay, no, bakit tila tahimik po ang media dito? Diba? So unang-una na po siguro, no, yung mga media dito sa Pilipinas kung Ito man po ay nangyari, ay nako po, nailathala na siguro ito, no, sa ating uh, uh, telebisyon. So ayan po mga ka-curious, no? So hindi po natin maikakaila talaga na mahalaga po ang suporta, no, ng mga O F W sa anumang politiko. Ngunit ang tanong po, no, sapat ba ang kanilang suporta para magpatuloy po ang ambisyon, no, ni Vice President Sara? O baka naman ito po isang paraan lamang para magmukhang malakas ang kanyang kampo. Okay? So kayo na po ang mga makakapagsuri, no, patungkol po dito. Of course, sa mga supporters ni Vice President Sara Duterte, ay mainam po na mabigyan po ito ng linaw, no? Mainam po na mabigyan po ito, no, ng uh, uh, mas detalyado, tugma, no, ng mga impormasyon, no, patungkol po sa mga nangyayari na ito. So habang again, no, habang papalapit po ang twenty twenty-eight, asahan po natin na mas marami po ang mga ganitong balita, no, na lalabas. Ngunit ang tanong po, no, paano kaya harapin po ni Vice President Sara ang mga isyu pong ito? So patuloy ba siyang magpapanggap, no, or magpapakita na isa siyang biktima, o harapin niya lamang or haharapin niya, no, ang mga aligasyon, no, ng uh, taong bayan sa kanya? Okay? So yan po mga curious, ito pong panahon para maging mapanuri po tayo. Hindi po tayo dapat basta-basta maniwala sa mga paratang at drama. Kailangan po natin, no, ng uh, malinaw na sagot at ebidensya din. So ayan po mga curious, malinaw at uh, maraming uh, tanong, no, pero kulang po ang sagot. So ano kaya ang opinion po ninyo, no, sa mga aligasyon na ito ni Vice President Sara? So demolition job na ba talaga o isa na lamang uh, paraan, no, sa mga uh, takti or taktika, no, upang makakuha ng simpatya? So i-comment nyo po ng inyong reaction sa ibaba. Gusto po nating marinig ang inyong saloobin. At syempre, huwag po nating kalimutan na mag-like, no, sa ating video at mag-subscribe, no, sa ating channel. No, at i-hit po ang notification bell para updated po kayo sa mga bago po nating upload. So hanggang sa muli mga ka-curious, ingat po kayo saan man kayong panig ng mundo. Salamat.